Oo nga, nagko-call center gabi. Tatanong ko nga sa ano, kung anong oras nag-gising. Okay, okay naman daw ngayon.
Maglakad-lakad daw kami, sabi ni Timmy. Siya ang nagyaya eh.
Ayun.
Mami, lakad-lakad tayo.
Yan, maganda. Si Vic may sipon. Nasinat yung kahapon, kaya hindi.
Ay, kaya pala din ngayon.
Opo. Ang daming classmate absent kahapon.
Nagkasakit.
Opo. Ang sakit daw.
Pag ganyan, wag mo na papasukin.
Kaya nga po.
Excited na si Timmy maglakad-lakad eh.
Saan tayo punta, Tim? Banda? Kahit saan?
Siya ang guide.
Sa circle, maganda dun sa circle.
Dire.
Oo, doon sa circle, doon.
Or dun sa labasan.
Oh, doon oh, Tim.
Doon, tapos ikot tayo doon sa ano.
Oh.
Ganda yan kasi ano eh. Big boy na talaga yung katawan.
Big body na siya, oh.
Body na.
Huy!
Diet nga siya, maya maya,
Ayun, si Tiging, ganyan. Sabi ko nga kay Dave, huwag masyado kasi nahingal siya nung last.
Big body.
Ah, yung tumaba siya?
Big body na siya.
Opo.
Hindi ko pa nakita sa video. Medyo pumayat ba siya? Ngayon?
Tumaba na naman.
Ay, bumalik na naman.
Kain ng kain. Eh ngayon may sipon. Sabi ko, ano ba yan? Pag magtaba ka, sisipon ka. Daming fats sa ano, katawan. Ito na ako.
Saan ba sila, ano, may? Ikot tayo. Ay, ano na mga baby pala ngayon. Puno ng avocado.
Ha?
Puno ng avocado.
Magkano ba naman?
Apo.
Ay, nagkano pala din, oh. Tinda pala sila dito.
Papawis kaming tatlo. Tapos lang namin mag-almusal. Papawis-pawis. Magbawas ng fats. May gupit. May gupitan sila, Tim. Mainit na. Time check. 8:30. 8:30 na. Hello. Sabi tayo, sabi.
Dito rin dito daan, oh.
Ha?
Daan tayo dito.
Dito na lang.
Dito na.
Dali, dito.
Ang daming basura dito, nagkalat.
Huwag mo nang i-ano yung
Papawis. Pinawisan ka na, Tem? Hindi pa.
No, no.
Paris at Mami. Saan ba tayo, Tem? Hindi dyan. Punta ba tayo dyan?
Tayo daan sa ano?
Saan tayo?
Supermarket pa tayo?
Papa.
Tayo, tayo na.
Dyan lang tayo sa ano?
Na muna tayo.
Oo. Oo, doon sa unahan tayo. Pahinga.
Pahinga muna tayo.
Saan ba tayong pahinga?
Pahinga.
Dito?
Yeah.
Pahinga daw ko muna. Pahinga daw muna kami, sabi ng aming boss.
No.
Punta pa tayo sa supermarket, eh?
Hindi na siguro. Diyan na lang tayo sa unahan.
Layo na doon.
Dito muna tayo.
Diyan oh.
Balik muna tayo.
Balik na tayo?
Yeah.
Hush! Balik na raw kami. Tinamad na yung aming boss.
Maganda pag magang-maga.
Yung aming guide. Ano, balik na tayo? Balik na raw kami. Balik na raw kami, balik na.
Ito, lagundi to?
Aratiles.
Hindi. Ito, hindi Ito, Aratilis.
Ay, hindi yan aratilis.
Ano yan siya, malaking puno.
Ibang, ano,
Parang lagundi, no? Pero hindi.
parang aratilis yan. Ayun, yung pala yung aratilis.
Yun, Aratilis.
Oh, malaking,
Ano si Tim?
asa na?
Hindi.
Pahangin muna kami dito. Medyo magandang hangin dito.
Ha?
Dito sa Pagsibol 1 and 2. May serpentina oh. <laughs>
May insulin pa. Ay, may insulin pa. Oh.
Oo, mga insulin. Oo. May cactus.
May insulin pa ito.
Opo. Ano, let's go na?
Upo muna.
Ha? Oh, let's go na.
Lalo tayo mapano.
May susi, oh.
Wait lang nga, ito. Tingin ako dito sa pagkay.
Tim, dito daw muna. Titingin-tingin daw muna si Mami dyan sa kayukay. Tingin-tingin daw muna siya. May napili ako. Sando lang.
Bili daw siyang tubig.
Ha? Yan. May tinda kayong tubig? May tinda? Ah, wala. Ah, wala daw silang tindang tubig.
Tubig ba? Tatanag na.
Hindi, baka sakali.
Doon, sa
Kasi nauhaw siya.
payong tik. Na, makita kong payong.
Nauhaw si Timmy Dong. Saan ba? Ah, dyan? Oh, tawid tayo. Tubig! Dito ba meron?
Sige.
Saan?
Nakaano ka dyan mo ng tao dyan?
Tulog sila.
Saan ba?
Tubig.
Tubig! Dito.
Tubig.
Dito, baka meron dito.
Tubig.
Tubig! Yan. Meron dyan. Ah, gin man yung meron. Meron.
Pabili tubig.
May.
Yung malamig, Tim? Magkano?
Huwag malamig. Bawal yung malamig. Kasi pagod eh.
Malaki.
Pag pagod, bawal ang malamig. Saan tayo dadaan? Gate 2? Gate 2 daw kami dadaan. Ito yung gate 1. Sarado sila, ayan. Sarado yung kanilang pwesto. Uy! May itlog ni Doc dito, oh. Itlog ni Doc. May malaking lilim dito, oh. Punong mangga. Malilim. Yan. Dilis.
Galunggong babae, ayun po. Ito, galunggong lalaki. Ito, galunggong balot.
Wala pa. Hindi pa
Your vlogger.
<laughs> Hindi pa siya makatapos doon eh.
Kano dito? Alin, Nay? Diyan? Dito lang nga po.
Ito kanino to? Sa'yo?
Magkano yun?
O sige, be. Ito lang. Ito lang, kaya.
190 sabi ni ate.
105.
Si Bugsay. Asan ba?
Akin na card, ito pa ba?
<laughs> Dumami ngayon ha. Me, si Grace.
Ha? Oo nga.
<laughs>
200 to, Nay.
Oo. Bili ako ng, magkano bang ito?
250 ang kilo.
250. Ang dalawang ano ito?
Bangus. Dilis.
180 ang dilis.
Ah, 180. Oh, live tilapia oh. Ah.
Ilan ba? Na ano ko eh. Parang nagsawa ako sa tilapia din.
Ano, okay na yun, Nay?
Wala na lang yan. Ano gagawin mo? Ano pa? Ano to, Dam? Anim ba o lima?
Lima.
Lima, lima.
Anong ano?
Isa. Ano ko, sili? Sili isa.
Po? Ah, meron din. May FB din.
Kangkong. Saan ang kangkong mo?
Yung maliit, Nay. Sa sili.
Buo na lang ako dito, may tres ako.
Tatlo, lima. Itong malalaki, kilo.
Tres na lang yung
Ay, ito na lang. Tatlo, lima na lang.
Suman.
Pang
May ito pala oh, may saluyot.
Kape. 20. Saka ano, 32.
Akala ko ba 22? Okay. Eh, nagkakanuhan na.
22 na nga yung ano, pipino mo. Yung 10.
Oh, 33. Ah, 32. Yeah. Buo na.
May saluyot.
Buo na paminta. 3.
Ano yan mo sa layo?
Ako, eh ano ko, ilaga ko.
Ah. Kuha ka isa.
Oo nga, dun.
Yan.
May 3 ako sa kulit ba?
Kangkong, magkano kangkong?
Shout out kay Mami.
Shout out!
Yan.
Aba, vloggers na tayo dito ah. May vloggers dito ah.
Shout out sa mga magagandang customer nila.
Sana all. At saka magagandang mga tindera.
Sa Antipolo na lang lalaki?
Shout out daw.
Opo.
Antipolo yung lalaki?
Shout out daw mga magagandang tindera. At saka yung manager na sexy at saka maganda.
Ayun, oo.
Oh, focus yan oh.
Ay, madam, shout out sa'yo.
Oh, mahay madam, shout out. Ayun, naks naman.
Ayan, oh.
Oh, di ba?
Ano yun?
Alas 3. Alas
Ay, wala naman bunga eh. May bunga ba? Wala eh.
Hoy, payong pala!
Uy, payong team. Yung payong natin.
Uy, ano payong natin doon? Blue.
Hoy, muna! Ano? Ano ka, Nay? Muna!
Ha? Eh, na-meets kita eh.
Ang tawi, ang tingin niyo nga kaliwa lang talaga.
<laughs> Hindi, doon namili si Mrs.
Ano? May mga bago yan?
Diyan.
Mga bago yan ngayon?
Oh, diyan tsaka dito. Yung mga ulam.
<laughs>
Shout out sa'yo, idol.
Matik, matik. Ito yung ano mo?
Oh. <laughs>
489.
Ito.
Nagano ka na ng sticker?
Ito siya.
Ah, grabe ba?
Mimi. Wala.
Andun nakasabit yun, oh.
Babos. Dumami na yung mga ano dito. Nagninegosyo. Ang dami pa. Meron pa doon mga ukayan, oh. Kaya ang dami pang mga ano doon eh.
Dalawa po. Dalawa.
Oh, ang dami ring ano doon, tawag nito yung mga
Mahal dyan.
napawisan na yung ating guide. Bossing, napawisan ka na? <laughs> Nag-deny pa, oh. Deny ka pa, ha?
Oy, Tim, huwag kang magpa-electric fan agad.
Huwag ka muna pa. Oh, dami na ukay nila eh.
Ang bahay lang. Kasi walang
Shout out kay Toto.
Alam ni Lord ang problemang kinakaharap mo ngayon, kapatid.
Naggala sila.
Nag-surrender na itong isa. Kapag umupo na doon.
Nag-surrender na daw tong isa.
Na ano na, napagod daw siya.
Pagod.
Nagbili ng tubig. Wala kami dalang tubig.
Ah, dapat pala din baon ay kung baon ko ng tubig.